Nasa G M A na kami!
Nasa G M A na kami!
Nasa G M A na kami! Woohoo!
It's official, nasa G M A seven na rin ang It's Showtime na siyang papalit sa nagsarang Tahanang Pinakamasaya. Mainit ang ginawang pagtanggap ng mga Kapuso executives at ng staff ng G M A Network sa mga taga It's Showtime at mga big boss ng A B S C B N matapos ang naganap na motorcade kahapon, March twenty. Nagsimula ang motorcade mula sa A B S C B N compound at binagtas ang ilang kalye sa Quezon City hanggang sa makarating sa building ng Kapuso Network. Ipinakita ng G M A seven at A B S C B N Corporation ang kanilang makasaysayang kolaborasyon sa pagpapalabas ng It's Showtime sa Kapuso Network mula Lunes hanggang Sabado, twelve noon, simula April six, twenty twenty-four. Dumalo ang mga opisyal ng G M A at A B S C B N kasama ang mga sikat na host ng It's Showtime sa contract signing ceremony na ginanap sa G M A Studios. Pinangunahan ang event ng mga executive ng G M A Network na sina Chairman Attorney Felipe L. Gozon, President at C E O Gilberto R. Duavit Junior, Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, at Senior Vice President for Programming, Talent Management, Worldwide, and Support Group at G M A Films President at C E O Attorney Annette Gozon Valdez. Ang mga kumatawan sa A B S C B N ay sina Chairman Mark L. Lopez, President at C E O Carlo L. Katigbak, Chief Operating Officer Cory V. Vidanes, at Group Chief Financial Officer Rick B. Tan. Kasama rin sa event ang mga host ng It's Showtime na sina Vice Ganda, Anne Curtis, Vhong Navarro, Jhong Hilario, Kim Chiu, Ogie Alcasid, Karylle, Amy Perez, Teddy Corpuz, Jugs Jugueta, Darren, Ryan Bang, Ion Perez, Jackie Gonzaga, M C, Lassie, at Cian Dominguez. Narito ang official joint statement ng G M A at A B S C B N. Ang unprecedented move na ito ay patunay sa layunin ng G M A at A B S C B N na patuloy magbigay ng mga magagandang programa at maglingkod sa bawat Pilipino. Malugod na pagtanggap ang ipinaabot ng G M A Network sa It's Showtime at itinuturing ito bilang welcome addition sa patuloy na dumaraming programa nito para sa Kapuso viewers sa loob at labas ng bansa.
Taos-pusong nagpapasalamat ang A B S C B N at It's Showtime sa G M A Network sa pagbubukas nito ng pinto at pagbibigay ng bagong plataporma para makapaghatid ng entertainment at saya sa mas maraming manonood sa buong bansa. Nagpapasalamat kami sa aming loyal viewers sa patuloy na suporta sa halos labinlimang taon at umaasa kaming makasama ang mga bagong manonood sa paggawa ng Fananghalian Moments sa G M A, G T V, G M A Pinoy T V, at sa iba pang platform kung saan kasalukuyang napapanood ang It's Showtime. Maraming salamat, mga kapamilya, mga kapuso, at madlang people.